Puno ng saging ko, mga kaibigan, oh. Dinali na naman ng kambing. Niyog. Yung mga balinghoy kong tanim, oh, yan. Bunot, oh, ayan, oh, magkakaigi baga yan. Iba ka sa pagkakataong ano ay maano ko yan, oh, ay ako hari ay magapabarangay na pagkaganyan. Napabayaan ko lang at baka magkasamaan lang ng loob ay. Oh. Paapat na beses ko na itong tinaniman, eh, hindi naganda. Oh, pati yung niyog ko. Oh. Oh, ubos na ang mga dahon, oh. Yung saging bali-bali, oh. Eh, ito'y paapat na tanim ko na ay nakakapagod. Sa bundok, nakailang tanim na rin ako. Hindi rin naganda, kakakain yung mga kambing na yan. Magpapasensyahan at baka ako nagpabarangay na. Kahit magkaanuhan na, ah. Magkasamaan na ng loob. Eh, ako'y napapagod rin naman katatanim ng katatanim, ay walang nangyayari. Mga balinghoy ay, oh, bunot-bunot, oh. Oo. Magkakaigi baga yan. Oh, dinaanan naman yan. Walang tao dito lagi at ako nasa pagtrabaho ay, oh, ano yan, magkakaigi pa baga yan, oh. Yan ay puno ng balinghoy ay. Bay, ganyan naman tanim ng tanim at sirain lang ng hayop ay nakakapagod. Magtali-tali naman kayo. Mahiya-hiya naman.